It's 5:30 in the afternoon, guys. Uwian na naman. Maraming salamat at lumipas na naman ang isang araw sa ating trabaho. Bukas ay panibagong araw na naman para tayo sa ating pagpasok. Lord, gabayan niyo po kami araw-araw sa aming mga ginagawa upang kami ay ligtas. At gayon din, gabayan niyo po ang aming mga mahal sa buhay na naiwan sa aming tahanan, katulad ng paggabay niyo po sa amin sa aming trabaho. Lord, pakaingatan niyo po kami gaya ng pag-aalaga niyo sa aking kapwa. Kami po ay nagpapasalamat sa inyo araw-araw dahil kayo po ang nagbibigay ng lakas loob namin sa pagpasok. Lord, guide us and lead us according to your will, because we believe that without you we are nothing. Apart from you, we cannot do anything. All of this we pray. In Jesus' mighty name we pray. Amen, amen, and amen. Isang magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po ang inyong lingkod, ACT Tugade Channel. Please follow and subscribe my YouTube channel. Maraming salamat.